Ka naman po kami
Barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur.
Pare, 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 naka-ready pala, may dara siyang ano.
Ay, syempre. Nagkatiripon naman kami digdi.
Pero sa kasalan.
Si Mading Maldita, Blogger kan Lagonoy. Asin si Mading Gracie, Mading Lido.
Maduman kita sa grupo, magiribong content. Puro nidoy sinda, naghaharambugan digdi. Ay, sabi na. Oh, naghaharambugan talaga, oh. Four.
Ayan.
Sige, magpicture sana kamo dyan.
Okay. Follow niyo, mga idol.
Pade! Pade! Masain ka na? Naghatod lang? Iyo.
Sige, di mo na lang eh.
Ano? Mayo na pong katapusan ang samuyang pagnonobena. Habang kami nagkahirilingan, nagkatiripon digdi sa San Jose Salogon. <laughs> May kanya-kanyang ano digdi, kanya-kanyang mga, <laughs> may kanya-kanyang ano, may kanya-kanyang posisyon.
Malubat na lamang.
Malubat na. Makakain ka naman eh.
Maraming maraming salamat po. Sana wala niyong sawa ng suporta po sa inyo. Sa tuya. Maraming maraming salamat po. Salamat.
Pwede na nin patumbahon damulag.
Videohan mo na ako, sabi, itong, ano, naka-live ka?
Dai. Dai man, ano.
Ako sa Ilocos, pasundo.
Ah, sige.
Ikaw na ma-behind the scene. Sayang man kang effort ta kay saro sana ma-behind the scene.
Di mo nahiling. Tapos sabi niyo, kaya ngayaan, may aking tapos sa dik, pero palos ka na naman.
Sabi pa yan.
Madi, ayusa man daw mukha kaan. Hindi nga nang itsura, oh, hindi na.
Bawal an may aso. Madi, bawal an may aso.
Boss, ana. Bawal ang aso.
Bawal an may aso.
Padi, otro. Padi, otro. Mainit. Sain mo to nabanwet? Ayan.
Diyan sa napagatabi, Madi, ako sa Kalingan.
Ah, igwa dyan, ano?
Igwa. Hararom dyan ang danaw.
Video? Baka di man na, ano, baka di man na, baka di na play.
Pabimbang na sa pabimbang. Nakikiaram ka daw, nagkatao ka ng panggagas ka, ne?
Padi. Padi.
Kawasa, may sadit pa. Bados na naman si Madi.
Tama nang pausok, padi. Makulogon sa mata. Makulogon sa matang iba na. Aray ko.
Sige, chopper. Sana ako sa indo.
Ay mo, dumigdi ka.
Sira, masisira, Madi. Ano man an Madi? Sala. Ano namit?
Ako, masiramon.
Masiramon?
Kaso tutong, Madi.
Tutong baga, Madi, ho.
Maitom na.
Mapait an.
Burat ka na, Madi, kang sumsuman.
Madi, sumsuman, tigdadali mo. Yan, pag nagsusumsom, may kaibang tagay.
Tagay pala.
Garabang-rabay yun eh.
Oo. Yung ano, paragal-pagal na.
Bangkulis pala an, Madi. Kala ko tilapia.
Oh, dai na kamo nagtaragay.
Tamban? Ay ha, mag-ano.
Oh, tigruluya ngani ako.
Sige, karakal na kamo dyan. Pagal ko magluto eh.
Mga badihon na sing badihon.
Pagal mo magluto, no?
Kaya? Mapasma ako.
<laughs> Eh, kasi naman di maghugas ng kamot.
Okay lang. Inot na kamo. Inot na.
Pwede.
Ano?
Huwag ka mo.
Grabe pati ambag ko dyan.
Pwede.
Sige na, focus ko.
Ah, kanak-anak mo. Tigluto ko Na.
Lagyan natin.
Mayo. Mayo. Arang
Mayo baga.
Ano, suka na may sili.
Halo. Di ba di? Oh, pade, ikaw naman na to yan, oh, halo.
Uli, oh, pwede ay, si ano, naghanap maluto.
Halo pansit.
Pade, iyan mo pa, oh. Bigyan mo pa, idugtong mo pa naman, oh. Pade, idugtong mo pa naman sa ano.
Mamulay ning ano. Oh, pade, oh.
Guys, nagtuturog na kami. Good night.
Trabaho ko yan.
Kaya mo naman Pade, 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 luwi, luwi lang.
Ito, ito sa baba. pade. Yan.
Madi, mapasma ka kan tabi, Madi.
Yung nga, Luto.
nagluto ka.
Nadangdang so kamot ko,
Iyo nga, dai kamo na maghugas ng kamot.
Mapagal pati magluto. Diri na ako, kanso na ko yun dyan.
Busy-busy pa di.
Kamoton pa na.
Sabi dyan, ay ba?
Ay, putay mo.
Haluan, dahil.
Tapos na kamo magkuro, ah? Sakuya naman eh.
Nakikiaram ka man, nagkakatao kang pambakal nin gatas?
Ano, anong matitibay sa pagkadali nindo? Ayan.
Ano, ano?
Sige, sama.